Former President Duterte, trabaho na ito ng BSP. Hindi niya ba alam iyon? Pag naniwala ba tayo ulit sa sinasabi niyang ito, eh baka mapagkamalan niya tayo ulit at tawagin tayong stupid. But anyway, we will take this seriously.
Hello, beautiful people! Ito na naman ulit ako, the one and only, just I, myself and me, Marisol Templo, na nag-share ng mga balitang nakakatulong sa ating bansa. Ano po? And sa mga manunood ko, thank you, thank you so much po sa inyong pagsuporta. At doon sa mga bago sa aking channel at hindi pa po nakapag-subscribe, please don't forget to subscribe, like, and share, and comment down din po sa inyong mga natutunan or take or emotion, ano, feeling and opinions, thoughts ba tungkol sa video ito. At sa araw na ito, pag-uusapan po natin ang tungkol sa pinapakalat at pinapaulit-ulit ni Duterte at ng kanyang mga supporters tungkol sa gold reserves ng Pilipinas na ipinaparatang ni Duterte kay PBBM na ninanakaw daw ang golds ng Pilipinas, ang mga golds rather ng Pilipinas at binibenta. So, ayan po ay ating bibigyang linaw ni Usec Castro, ang ating magaling, maganda at palaban na si Undersecretary Attorney Claire Castro. At ayon sa kanya, si Duterte daw ay magaling gumawa ng intriga at gumawa ng at magplanta ng ebidensya, which is totoo naman po, di ba? At dito binanggit nga po example si Leila de Lima na ginawa ni inilubog <laughs> ano ni Duterte sa kulungan kasi at napawalang sala after na ng kanyang termino. 6 years, matagal yon na wala namang kasalanan at walang napatunayang kasalanan. So napaka-unfair yun talaga kay De Lima. At dito sa video ito, binara sila ni Attorney Claire Castro, ni Usec Castro, tungkol sa mga ganitong sistema ni Duterte. Ano po, mga pagpapakalat ng mga misinformation, pagpapakalat ng mga fake news ay tinatapos na at binabara ni Attorney Claire Castro. So, ayan, akala nyo ha, kabisadong kabisado ang mga sistema nyo. Kaya kayo mga fake news vloggers, ano po, especially sa mga DDS supporters talaga, yung mga vloggers ng DDS, ang galing-galing nyo gumawa ng mga fake news. Gumagawa kayo ng mga balita, gumagawa kayo ng mga intriga, mga pagpapakalat ng balita na walang katibayan at walang ebidensya. Puro lang kayo ngaw-ngaw at salita. Masama po yun. Huwag kayong ganyan. Hindi maganda ang manira ng kapwa. Kasi kung mahal nyo ang ating bansa, hindi kayo maninira ng politiko kung hindi naman talaga wala kayong basihan. Ano po? So, tigilan nyo na yung mga fake news kasi nandito na si Claire Castro, nandito na si Attorney Castro para baraduhin kayo. <laughs> Ano, tama ba yung salita ko? Barahin kayo. <laughs> Barado pa rin, ano? So, ito, panuorin po natin.
Clarification. So, ibig sabihin, hands-off si Presidente doon sa gold reserves kasi PRRD mentioned or is accusing the Marcos family of stealing and selling the country's gold. Just so it's clear.
Okay. Hindi pa to campaign joke ulit ni dating Pangulong Duterte? Hindi ba tayo nasanay dun sa jet ski promise niya? Na nung naniwala tayo halos sa mga sumuporta sa kanya, eh tinawag tayong stupid. So pag naniwala ba tayo ulit sa sinasabi niyang ito, eh baka mapagkamalan niya tayo ulit at tawagin tayong stupid. But anyway, we will take this seriously para naman hindi magkaroon ng fake news, lalo na doon sa mga taong nakikinig sa kanya at maaaring naniniwala pa.
Pause muna natin, di ba? Sabi niya, we will take this issue seriously. Itong pagpapakalat ng fake news. So, si attorney, sino nga ba ito yung isang attorney? <laughs> Nakalimutan ko. <laughs> Di ba? Pinag-usapan na rin sa Kamara ang pagsasabatas ng pagsawata sa mga fake news vloggers, yung mga nagpapakalat ng maling impormasyon, ano, information. So, ayan, sabi ni Attorney Claire, we will take this seriously. Kaya ayan, <laughs> mag-ingat kayo. Ayan, panoorin natin ulit.
Itong issue na to, October 2024, nasagot na ito. Ang nagtataka lang ako, bakit paulit-ulit na binibring up ni dating Pangulong Duterte? Wala ba siya mga economic experts na magsasabi sa kanya kung ano ba talaga ang regular activities ng BSP? Ayon sa BSP, ang pagbebenta ng gold is just a regular activity. How? Why? To pump up the economy. Even at the time of former President Duterte, trabaho na ito ng BSP. Hindi niya ba alam iyon?
So, ayon nga dito, di ba ang topic natin ng pag-uusapan natin ay tungkol sa gold reserves na ibinibentang, ipinaparatang ni FPRRD na ninanakaw daw, ninakaw daw at binibenta or ibinenta ni PBBM. Ano? So, ayon kay Usec Castro, October 24 pa daw, October rather, October pa 2024 ay nasagot na itong gold issue na to ng Bangko Sentral. At nagtataka siya kung bakit paulit-ulit itong binibring up ni Duterte. Siyempre, alam naman natin, di ba, to cause trouble, to cause intrigues, di ba, to cause division. No? Gawain talaga niya eh. He's a genuine liar. <laughs> Totoo naman po talaga eh. Bakit? Yung sinabi niya sa tungkol sa issue ng bangag, nagsinungaling din siya doon kasi sinabi nga niya doon sa ano, 'di ba? Inamin niya na hindi naman totoo. Sabi niya doon sa Kongreso, in fairness sa president, wala naman talaga siya sa listahan ng narco list, 'di ba, ng mga nagdodroga. So, inamin niya na in fairness naman daw sa ating presidente kay PBBM, eh, wala naman talaga siya sa listahan. Samantalang pinapakalat niya hanggang ngayon, pinapaulit-ulit niya, di ba? So, you know that he is a liar. And a liar, alam niyo naman po yan, di ba? Satan is a liar. So, alam niyo na kung saan siya gustong pumunta, di ba? Gusto nga daw niyang pumunta sa impyerno. So, tauhan siya ni Satan kung ganon, di ba? Well, totoo naman po kasi yung mga pinapakita niya, lahat ng mga seryosong bagay, dinadaan niya sa pa-joke-joke lang para matabunan yung mga maling gawain niya. So, ayun, napag-usapan lang natin yung pagiging sinungaling niya, no?